Mag-diamond ulit ako.
Yeah. Try kay bait and three nine lang. Hindi three nine yan eh. Sabi. <laughs>
Tag, tag isa. Isen.
Pumasok, pumasok, pumasok siya sa diamond. One man, oh. Patay ako.
Yeah, dead yan. Di ako kaya yun one v one eh. One shot to sobra.
Ako. Patay sila dyan ah.
Inaabangan nila ako. Oo.
Namili ko. Mag-reverse ako talaga na.
Mm, dead.
One, sobra.
Yun lang.
Ilang shotgun to, men. Parang hindi matador gamit ko. Yeah. Sa likod ko.
Patay si Jigs. Di ako kaya nito eh. Tangina nito eh.
Bawas yan. Almost no shield. Try kay bait ah. Maybe, maybe.
Kaya, kaya. Nice.
Yeah.
Eh, si Jigs, wait ka. One shot ako. Una ka muna. Teka. Yeah.
Ay, ay na. No shield. Half health.
Sige lang.
Nandyan lang sa likod. Hmm.
Lul ka. Si Sen Diamond eh.
Hmm.
Two tap, two tap, Mark. Patay. Nice one.
Baba ako.
Tatalo na ako. Teka.
eighty.
Dead yan.
Ikot.
Dead, dead, dead.
Kabang lang ako dito. Float ako.
Up.
Half shield.
Ah, tumakbo na pala. Sorry.
Eh. Ay, di bumalik siya.
Bay!
Bumalik siya, gago.
Yun lang.
Yeah, teka. Spawn ako sa outside.
Ay, manatira kay Sen. Sorry. Dapat patay yun ah.
Patay ako dito, gago. Oh my God! May natira. Ano ba? Putang ina naman.
Tyson.
Teka, hindi. Sisilip ako. Dito, dito. Oh, puta.
Op, op, op. Gago.
Ay, laang natag ka rin pala. Dito bait ko sa diamond. May sa diamond. Nakantay ko lang sila. Silip ka?
Wala, namatay ako. Ako pala yung binantayan nila. Ah, wait lang ah.
Yeah. Sa diamond lang ulit ako. Actually, makakatawid na ata ako. Pumunta lang sa'yo. Pinupush na nila dalawa. One. Oh.
Tay isa. Nice one.
Nayaan na naman nila ako. Yeah.
Wala.
Ah, uh, one shot is eh.
Okay. Two tap C D.
Patay ko yan, patay ko yan. One shot ulit, one shot ulit. Dead, dead, dead. Yun lang.
Grabe, ang layo nun. Putang ina.
Lang, lang, lang.
Oh my God.
What the delay yun? Ay.
Hold on. Nasa dulo na ano ito. Nasa taas lang sila. Wala akong need.
Tayo si Jigs ah.
Dito.
Tayo, bobo to eh.
Need.
Natag ako. Sorry, sorry, hindi ako makahelp ah.
Three, three. Sure, sure. Okay, boy ako. Baba sa'yo, baba sa'yo. Sa'yo. Ata.
Sige lang.
Maybe. Two tap session dyan.
Dead, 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 dead. Kaya?
Okay.
Nice.
Sa B ako.
Ay, sorry! Yeah, sorry, sorry.
Teka.
Oh.
Mm-hmm. Nahabol ako nito. Sige lang. Dikit ako sir.
Na one head, one body ko yan eh.
May card dyan eh. Pinanggalingan natin. Pupush ata sir.
What? Ang delay niya, man. Naputo ko na oh.
Ah, wala, wala. Teka, dito.
Ah.
Lumabas si Jig sa kaliwa.
Tyson, patay Sen.
Ano, wala. Tatalo na ata sa akin. Ay, hindi. Bawas si Jigs, no shield. Sa likod. Ayan. Spawn ako sa baba.
fifty?
Sa loob. Teka, wala pa.
Up, wala na. Si Jigs dito na.
Kaliwa mo. Nakita ko na siya. Ito, ito.
Nice.
No shield. Hindi mo. Kaso nasa diamond.
Nice. Ay!
Nasa diamond. Nasa diamond.
Kala ko kaya.
Ito lang. Nag-spawn ako sa gilid niya. Sa left side.
Si Sen, maiipit ako.
Gilid kay Sen.
Teka.
One shot yan, si Jigs.
Hatag ko.
Right? Ah, wala pa tayo kay Sen.
Patay ko, patay ko.
Sa uh, napako dyan ah. Sa likod mo ako. May need ako pag pumush siya. Maybe. Pwede ko babain to. Bawas to eh.
Uh, baka ako yung i-push eh, teka.
Ay, so, sorry, sorry, sorry. Nakakrouch pala si Jigs yun. Yung ina. Nasa box nakatungtong siya. Hindi ko alam na nandun yun.
Oh, lang.
Ah... Uh, oh, lang. Hindi ko sila. Dadalhin ko sila sa diamond. Iikot ko. Game.
Ay, ay, ay.
Oh, May natira pa. Oo, oh, teka. Magkahiwalay tayo.
Try ko lang i-hold ah.
Papunta ako ng B.
One shot si Sen.
Dito na ako sa B.
Bumak siya, bumak siya.
Yeah. One shot ko sa inyo ulit. Sa likod ka.
Dead, dead, dead si Sen.
Naka-rift ako dito sa akin. Nasa akin si Jigs eh. eighty eighty.
Sa loob ba? Teka.
Ba, oh.
Nice. One kill.
Mhm. Sa kaliwa ata.
Ayoko dito lumaban. Tara, dyan na lang ako.
Maybe. Matatag ko ata.
Tag ba?
Hindi, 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 hindi.
Bumak ako, bumak ako.
Kasi. Nasaan? Dalawa ba sila dito?
Oo, oh, dalawa, dalawa sa akin.
Puta kaya pala.
Sayang. Yun, patay.
Ay, putang lag na. <laughs> Ba't ganun yun?
Aray.
Sabi siya.
Nice. Up, trip mine.
Eh, malamig ako talaga. Magulit ako.
Sa right mo ata ah. Ay, hindi. Hindi naman.
Ah, dito lang sa inyo.
Na eighty ko. Kaso baka mag-nade to.
One shot si Jigs sa cross. One shot ulit. May base ko lang.
Patay si Jigs, patay si Jigs. Cornering ko din sa right ah.
Ano kasi hindi ko na ako.
eighty ko.
Pupunta ako ng B. Bumaba siya. Teka, si Jigs. Hindi ko alam kung nasaan.
Ito si Jigs. Oh, mamamatay ako.
Okay, si Jigs. Tapos B.
Wala, one pa ako eh.
May push si Jigs. Sa toilet ako.
Na eighty ko si Jigs ah.
Andun na
Patay, patay, patay.
One shot si Ken. Ano? Bumaba siya. Try ko pag umislide ko sa main, hindi ko. Hindi rin, hindi ko na alam. One shot si Jigs.
Oh, tatalunin ako nito.
Nasa likod ko siya. Sa B side side. Boss ko hindi.
Hindi, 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 hindi.
Ah, yun mo.
Dead.
Nice. Ah, kaliwa mo. Yun.
Ah, mabak muna ka.
May spawn ako sa likod mo. So, yes. Punta na lang ako sa mid. Si Jigs, no shields.
Op, teka, dalawa yan ah.
Kaya sa ibaba ko. Ikot ako sa likod mo. Wala ko dyan.
Ah, back muna ka.
eighty K G. Sa card. One shot si Jigs. Nagana sila si
Gagi, na-aabso ko.
One shot si
Hindi ko alam bakit. One shot ako, sobra.
Kasi. Nasa kaliwa mo. Card. One shot si Jigs. Si Senjin mo. Bukas si Trip, trip, trip. Hira ako. One shot si Sen. Nag-need ako. Andito si Jigs, one shot. Ay, talaga Nag-iisa.
Uh, one shot din ako eh.
Kaya,
Wala. <laughs> Ay. Uy, yun lang.
putang ina. Nasa mid ba sila? Sa likod ako.
Tay ko.
Andun na ako. Nandito na ako. Saan si Sen?
Andyan si Sen ah.
Boss si Sen. Tayo, tayo.
Nice. Two tap, two tap. Nice, nice, nice.
Nandito si Sen. Teka, hindi mo na si boss ako. No shield si Sen.
What? Gago, lag yun. Nice.
Bako na. Ano ako. Nandito si Sen sa gilid. Naded, sixty-five. Across si Jig siguro to. Mhm. Nasa sixty ko. Um, trip na yun.
One shot si Sen ah.
Boss si one. Yan. Isa na ako. Hindi pa din.
Dead, dead, dead.
Puta, buti hindi ka pinahamak ng A E.
<laughs> Pero na nga lang yung ginawa ko eh.
eighty.
Malilikuran ko, try ko likuran, i-flank dito.
Umikot din ako. Umikot din ako. Teka, dalawa second nakatingin sa akin.
Two tap si Sen.
Tayo si Jigs. Ay, one shot.
Si Sen.
Puta, ang lag talaga.
Ah.
One shot si Jigs. Eh, nandiyan sa kanan mo.
Galang, galang. Ikot na lang muna ako sa toilet.
Kaliwa mo dalawa. Sige, pupunta rin ako toilet. Trabaho kita. Hinabol ko na si...
No, iniipit ka nung isa.
Ay nga eh.
Patay ko si Sen.
Nice. Baba, baba, baba. Teka, trip, trip. Baba ako baba.
eighty, eighty ko.
Kaya, one ako na.
Bantayan ko si Sen ah.
Gago, meron sa kanan mo. One ako ah.
Yeah.
One shot.
One pa rin ako ah.
Yeah, needed lang. Tumalon ako dito sa likod. eighty K G. Ay, lumabas na.
Oh, delay.
Okay lang sa payout. Ah, uh, mag-isa ko pa. Spawn ako sa likod niya. Two tap kay ano, eighty, kay Sen. One shot si Jigs, patay. Ah, doon rin si Sen. Bukas mo hindi.
Hindi ko, hindi, hindi, hindi.
eighty. Ano. Hmm.
Puta, nauntog ako.
eighty ko lang si Jigs ah.
Yeah, yeah. Pasok ka. Two top si Sen.
eight, two tap si Jigs.
One shot si Sen sa right.
Itong ano.
No.
One shot ako, one shot ako.
Tumalo si Jigs ah. Teka, dalawa na sila nasa mid.
Dead, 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 dead.
Pero hinabol ako nito. Ikot ulit ako.
Sige, sige.
Inubit ko lang. Maybe.
Na fifty ko, na fifty ko.
One shot pa din si Sen. Okay.
Gitna.
Si Jigs nasa mid.
Nice.
Oh, magit, ah, gaano oras ako.
Nice, nice, nice. Nice.
One ako, one ako. Gago, teka.
Galang, galang, galang. Mauna ako.
Nagbo-burn pa ako. Teka. Okay.
Nice. Si Sen, go, go, go.
Si Sen dito.
Asan ba?
Dito.
Hindi ko natamaan ah.
Eh, ginibit ko.
Tara, tara. One, two.
One.
Nice, tara.
One ako. Eh. At boba siya, boba siya. Wala ko dyan, ah. Eh.
Two tap, two tap.
Wala pa ako dyan.
Lang. Ayun lang, si Jigs nandun na. <laughs> Sorry. Eh.
Kabila ka. Eh, ipitin nila ako dito. Kaya may push nasa mid.
Na eighty ko lang. Teka.
One shot, one shot. Mamatay ako sige.
Oh.
Pinrag kami nito.
Nice. Uy, na-trade, na-trade.
Okay. Display nila, ipit na ipit na ako din. <laughs> One shot si Jigs. Tang ina kasi, body shot yung isa ko eh. Mag-rest ako sa corner.
Two tap si Sen.
Eh.
Nice.
Oh, teka, teka. Sa right ulit.
Left si Jigs.
Sorry.
Yun lang.
Tang ina, minintis ko, one shot si Jigs eh. Ano ba yan? Mamalas naman ang ano ko. Last bullet ko lagi yung ito.
Two tap, nice. Teka. Pa, umikot ako, sorry, teka.
Sige, sige, two tap, two tap. Silo. Bababa ito eh, sa spawn nila. Eh.
Nice.
Nandiyan rin si... Ay, okay.
Okay na, tapos na. <laughs> Mag-diamond ulit ako.
Yeah. Try ko i-bait yung trade na yun. Nag-trade na yun. Sabi. <laughs>
Tag, tag isa. Isen.
Pumasok, pumasok, pumasok sa diamond. One man, one. Yan. Patay ako.
Yeah, dead yan. Di ako kaya yun one v one eh.
One shot to sobra.
Ano ako? Meron sila dyan, ah.
Inaabangan nila ako. Oo.
Namili ko. Mag-rush ako sa likod mo.
Mm, dead.
One, sobra.
Yun lang.
Ina ng shotgun to, men. Parang hindi matador gamit ko. Eh, sa likod mo.
Patay si Jigs. Di ako kaya nito eh. Tangina nito eh.
Boss and almost no shield. Try kay base, ah. Maybe me.
Kaya, kaya. Nice.
Eh.
Eh, si Jigs, wait ka. One shot ako. Una ka muna. Teka. Yeah.
Ay, yun na. No shield. Half health.
Sige lang.
Nandyan lang sa likod. Hmm.
Lul ka. Si Sen Diamond eh.
Hmm.
Two tap, two tap, Mark. Patay. Nice one.
Baba ako.
Tatalo na ako. Teka.
eighty.
Dead yan. Dead, dead, dead.
Kabang lang ako dito. Float ako.
Up.
Half shield.
Ah, tumakbo na pala. Sorry.
Eh. Ay, di bumalik siya.
Uy!
Bumalik siya, gago.
Yun lang.
Eh, teka. Spawn ako sa outside.
Ay, manatira kay Sen. Sorry. Dapat patay yun ah.
Patay ako dito, gago. Oh my God! May natira. Ano ba? Putang ina naman.
Tyson.
Teka, hindi. Sisilip ako. Ayun, si Big eh. Oh, ito.
Op, op, op. Gago.
Ay, ang natag ka rin pala. Dito bait ko sa diamond. Needed sa diamond. Nakantay ko lang sila. Silip ka?
Wala, namatay ako. Ako pala yung binantayan nila. Ah, wait lang ah.
Yeah. Sa diamond lang ulit ako. Actually, makakatawid na ata ako. Pumunta lang sa'yo. Pupush ka nila dalawa. One. Oh.
Patay isa. Nice one.
Nayaan na naman nila ako. Yeah.
Wala. Ah, uh, one shot si Sen eh.
Two tap dito.
Patay kaya, matay kaya. One shot ulit, one shot ulit. Dead, dead, dead. Yun lang.
Grabe, ang layo nun. Putang ina.
Lang, lang, lang.
Oh my God.
What the delay yun? Ay.
Habang nahabulin na ako nito. Nasa taas lang sila. Wala akong need.
Tayo si Jigs ah.
Nice ka.
Tayo, bobo to eh.
Need.
Natag ako. Sorry, sorry. Hindi ako makahelp ah.
Sige, sige. Sige, sir. Okay, boy ako. Baba sa'yo, baba sa'yo. Sa'yo. Ata.
Sige lang.
Maybe. Two tap session dyan.
Dead, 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 dead. Kaya?
Yes, okay.
Nice.
Sa B ako.
Ay, sorry! Yeah, sorry, sorry.
Teka.
Op.
Mm-hmm. Nahabol ako nito. Sige lang. Sige kita sir.
Na one head, one body ko yun eh.
May charge dyan ah. Pinanggalingan natin. Pumupush ata sir.
What? Ang delay niya, man. Naputo ko na oh.
Ah, wala, wala. Teka, dito.
Ah.
Lumabas si Jig sa kaliwa.
Tyson, patay Sen.
Ano, one ako. Tatalo na ata sa akin. Ay, hindi. Bawas si Jigs, no shield. Sa likod. Ayan. Spawn ako sa baba.
fifty?
Sa loob. Teka, wala pa.
Up, wala na. Si Jigs dito na.
Kaliwa mo. Nakita ko na siya. Patay ito.
Nice.
No shield. Kaso nasa diamond.
Nice. Ay!
Nasa diamond. Nasa diamond.
Kala ko kaya.
Nasa loob. Nag-spawn ako sa gilid niya. Sa left side.
Si Sen, maiipit ako.
Kesa.
Teka.
One shot din si Jig.
Hatag ko.
Right? Ah, wala pa tayo kay Sin.
Patay ko, patay ko.
Sa teka. Napako dyan ah. Sa likod mo ako. May need ako pag pumush siya. Maybe. Pwede ko babain to. Bawas to eh.
Uh, baka ako yung i-push. Teka.
Ay, so, sorry, sorry, sorry. Nakakross pala si Jigs dun. Tang ina. Nasa box nakatungtong siya. Hindi ko alam na nandun din.
Oo lang.
Ah... Uh, oh, lang. Okay, okay. Dadalhin ko sila sa diamond. Iikot ko. Diamond.
Ay, ay, ay.
Tuyok.
May natira pa. Oo, oh, teka. Magkahiwalay tayo.
Try ko lang i-hold ah.
Papunta ako ng B.
One shot si Sen.
Dito na ako sa B.
Bumak siya, bumak siya.
Yeah. One shot ko sa ulit. Sa likod ka.
Dead, dead, dead si Sen.
Naka-rift ako dito sa akin. Sa akin si Jigs eh. eighty eighty.
Sa loob ba? Teka.
Ba, ba.
Nice. One kill.
Mhm. Sa kaliwa ata.
Ayoko dito lumaban. Tara, dyan na lang ako.
Maybe. Matatag ko ata.
Tag ba?
Hindi, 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 hindi.
Bumak ako, bumak ako.
Kasi. Nasaan? Dalawa ba sila dito?
Oo, oh, dalawa, dalawa sa akin.
Puta kaya pala.
Sayang. Yun, patay. Op, dalawa dyan.
Side, side.
Nice. Sniper ka na pala, nice.
Oh, trip na.
Op, sorry, sorry. Late ako dyan.
Baka pumunta. Nag-need ako, nag-need ako. One.
One shot, one shot. Pupush ko ah.
Nag-float lang ako sa likod. Tara.
Wala, wala, wala. Na, isa, naipit ako ni Sen. Nice. Nice.
Five.
Nice.
Sa akin si Sen. Nasa. Oops, sorry, sorry. Go float na. Push mo? Hindi.
Hindi, hindi, hindi.
Si Jigs nandito.
Si Jigs ah. Yeah.
Nasa baba lang. Ang gagaling sa likod natin si Sen. One shot si Sen.
One shot si Jigs ah. Balik ako, balik ako. Okay.
Mag-rest ako dito.
Two top Jigs, two top Jigs. Ako na, ako na, ako na, ako na, ako na. Na, ayun lang, sorry.
Ah. Kaya ako lang. Pamurong na rin ako. Okay. Ah, wala pa dyan. Hindi.
Okay, hold ko silang dalawa.
Okay.
Nice, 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 nice.
One na.
So, unlag! Gago! <laughs> Binabaril ko siya araw. Ewan ko, ay, accuracy na siguro yun.
Oh, tatas na sa B.
Gago, ang ganda ng beat ko sa snipe mo dun, gago. <laughs>
Ay nga eh. Sinilip eh.
Oh, I'm dead. I'm dead, I'm dead. Tang ina. Nice.
Fuck! Tatamaan ko dapat si Sen dun.
Tyson, Tyson.
Nice.
Iikutan ko yan, si Jig.
Natutap ko to eh. One shot ulit, one shot ulit.
Ah, tayo, tayo. Ano ba ata?
Okay, natitigil ko yung recover niya. Dead, dead, dead.
One.
Namuka. Namuka kaya.
Right side niya. One na, one na. Maybe. Wala na dito.
Gago, hindi niya, sa'yo siya nakatingin, oh.
Kaya nga eh.
<laughs> Hindi niya ako pinapansin.
Ito si Jig.
Nice.
Dito ata si Jig. Yep.
Tara, tara.
Ay, sorry.
Dead, dead, dead.
Fuck. Ay, sorry, sorry. Mag-rift ako dito.
Galang, galang, galang.
Hindi pa ba siya? Hindi ko makita. Baba ako.
eighty si Jigs.
Nice.
One shot din yan eh.
Atay, atay.
Nice.
Nasa akin. Nasa corner.
Up, one shot ako, sorry.
Ba?
Ah, namatay ako sa Needman, sorry.
Hindi ah.
Nice one.
Fuck! Hindi ko tinamaan. Nandiyan si Jig sa box.
Diyan, dyan ako, dyan ako. Dalawa ba ta?
Not sure. Ito lang kita ko eh. Fuck me.
eighty ko lang. Dalawa, dalawa.
Yeah, yeah.
May bala ka pa ba? Wala ka na?
Wala na, wala na.
Ah, tara.
Mag-rift ako dito. Dito. Ay, teka, teka. Wala, wala. Sorry. Rift ako dito. Sa outside.
Ay, sorry, nasa left ko si Jigs. Ayun si Miko.
Sorry. Sorry. Pupush na ata ako na ito.
Andoy ako ah.
One shot. Sorry.
Nice.
Putang ina!
Let's go. Tangina, nag-init na din.
Yabang mo ah!
<laughs> Let's go.
Putang ina mo ah!
<laughs> Let's go. Let's go.
Tangina, yabang mo ah!
<laughs> Ay, gagi, wait lang. Tapusin muna natin, oy. Wait lang. <laughs>
Tangina mo ah! Ganun lang sa akin.
Tapusin muna natin, men. Baka umabol to. Let's go.
Okay, okay. Ay, nakatawa ko.
<laughs>
Ang yabang puta. Ay, gago.
Hindi na.
Eh, wala pa. Dalawa sila dito ata. Ah, oh, tumungtong ata sila. Kita mo?
Hindi, hindi, hindi. Binibait ko lang. Ito, mag-isa sa left, oh.
Hindi.
Head glitch.
Head glitch. So, wala na.
Wala akong need. Sorry, wala akong need. Sayang.
Ay, gago po siya.
Wala. Gagi, sorry. Na-option si Sen kasi.
<laughs> Nag-rift ako dun. Sorry, gagi. Oh, shit. I'm alive, I'm alive.
May malapit sa akin eh.
Pupush sila sa'yo? Umiikot ako.
Tinrade ko? Patay? Putang.
Puta naman
<laughs>